Mga kapuso, mga pasahero nagdagsa sa mga terminal kag pantalan sa Iloilo City sa una nga adlaw sang pagbalik sa obra.
Samtang pila ka mga pasahero nabudlayan sa pagsakay pabalik sa syudad subong adlaw bangod sa kadamo sa mga pasahero. Nakatutok, Zen Kilantang.
Halos puno sa mga pasahero mga bus nga nagasulod sa Ceres Terminal sa Jaro. Bangod matapos ang malawig nga holiday break, balik na ang mga bakasyonista sa ilang mga panimalay kag sa pagbalik man sa opisina sa mga empleyado. Samtang ang iban nga estudyante nagaprepara na sa pagbalik sang klase. Talalupangdon ang pagdagsa sa mga sumalakay nga nagaabot halin sa probinsya sang Iloilo, Capiz kag Aklan.
Enjoy. <laughs> Naga ano eh, ga lagaw-lagaw.
Si Irene nga halin sa Ajuy, Iloilo, sa Banwa pa sang Balasan nakasakay agud makabalik sa syudad para magtrabaho.
Sa Balasan, halin. Halin pa kami sa Balasan. Dito kami nagsakay kay sa Sara punuan man sa terminal.
Ang estudyante naman nga si Precious nagpila na kagabi sa terminal sa Passi City apang bangod sang kadamuon sa mga pasahero, aga na ini nga nakabiyahe.
Kagabi pa ko gahulat sa may terminal sa Passi mo nga mabalik dadi sa Iloilo bala. Kaso why don't it biyahe hey ano bala ng holiday. Di nagbalik do lang ko mga 5 AM sa terminal tapos naghulat ay damo-damo pila bala.
Alas 6 pa lang kaina sang aga, nagaginutok na ang mga sumalakay sa pagbantay sang masakyan. May mga taxi kag tricycle nga nagabantay sa pag-pick up sa mga pasahero. Bisan ang mga PUJ driver natalupangdan man ang pagdagsa sa mga tao sa terminal.
Ang pasahero ya dito sa terminal damo eh kay gamay ang jeep mo. Bala mo ang ilang nga daan nga PA bala sang mga jeep way pagin tao.
Samtang diri naman sa Parola Wharf, halos gutok man ang pantalan sa mga pasahero sa motorbangka halin sa Jordan kag Buena Vista, Guimaras. Upod kay Romal Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.